Grabe nga ang naging Austin Reaves show dito, talagang nahirapan ng Nuggets player sa kanya, complete takeover. At ang lulupit din naman ng mga highlights na ginawa ng dalawang koponan sa dikitan na laban na ito. Bronny James pinalaro ni Coach Redick ng important minutes. Rematch ng Los Angeles Lakers at Denver Nuggets ngayong araw pero malaking diferensya. Ubos ang Lakers nang dahil sa injuries nila, looking for the upset win laban nga sa fully healthy Nuggets team. We'll start na agad tayo in the first quarter as expected. Itong si Austin Reaves ang number one option ng Lakers at sila nga ay may early lead dito, ten to five ang score natin. At para naman sa Denver Nuggets ay of course, ito namang si Nikola Jokic ang nanguna sa kanilang opensa. Hindi nga sila lumalayo dito sa L A Lakers. At matapos ni Austin mga idol, abay ito namang si Dalton Knecht ang tumulong at gumawa dito sa Lakers offense, kung saan gumawa nga siya ng seven straight points. Pero nga napa-timeout itong si Coach Redick after nga ng highlight play dito ng Denver na alley-oop ni Russell Westbrook. Hype nga ang bawat isa. Pero ang Denver nga too relax sa buong first quarter, lalo na sa kanilang depensa. Kaya naman binigyan sila ng L A Lakers dito ng forty points. At dito si Bronny James mga idol pinasok sa four minute mark at ang sipag agad, offensive rebound nagresulta ng two easy free throws niya. Tapos three pointer pang sagot dito kay Russell Westbrook. And surprisingly may eight point lead ang L A Lakers after twelve minutes, forty to thirty-two. Second quarter natin, medyo umayos ng paglalaro dito ng Denver kung saan their defense has improved at ginawa na nga nilang tie game ang labang ito sa first four minutes. Pero nang bumalik itong si Austin, nabawi ng Lakers ang lamang, scoring and playmaking ang ambag niya. Timeout nga tayo dito. Pero after timeout, abay dito na kinuha ng Nuggets ng home team ang lamang dahil naging seryoso na nga sila sa kanilang paglalaro. Pero nang dahil nga nasa rhythm na rin ang Lakers offense, abay hindi na nga lang sila din nakalayo this second quarter. At sa last minutes natin, abay grabing takeover mode ang ginawa ni Austin Reaves. Akalain mo si Luka Doncic ang iyong pinapanood. Grabing first half performance, may twenty-two points and ten assists and five rebounds nga yan. Pero down pa rin sila after two quarters, seventy-one to sixty-seven. At pagpasok nga ng ating third quarter, abay big run nga ang ginawa ng Denver Nuggets dito, kung saan ginawa na nga nilang double digits ang kanilang kalamangan at nagkaroon sila ng medyo komportableng lead over dito sa Lakers. Pero hindi naman yan lumaki pa nang dahil itong si Austin Reaves ang ibang mga Lakers players ay nagtutulungan nga dito sa kanilang opensa, and after five minutes of playing time, eighty-eight to seventy-five ang score natin. Pero hindi naman sumuko agaran dyan ang Lakers team kahit double digit ng advantage sa kanila at nagpakawala nga sila ng big run sa final minutes natin in the third quarter. At ang thirteen point lead nga na itong Denver Nuggets, abay naging three point lead na nga lamang, one oh two to ninety-nine after three quarters. At pagpasok ng ating fourth quarter, abay Dalton takeover ang nangyari dito mga idol. Quick six points para nga sa kanya at pinalamang niya na ang L A Lakers dito sa first minutes natin. Tapos nung bumalik pa si Austin Reaves mga idol, abay tinulungan niya na rin itong si Knecht para nga panatilihing lamang ang Lakers sa first six minutes natin. Naging six points pa nga ang lamang dito ng L A Lakers pero ang Denver abay gumawa nga ng six and oh run para nga itay ang laban at one hundred thirteen points with four minutes left.
And at the end mga idol, grabing clutch shot making ang ginawa ng dalawang koponan. Pero itong Lakers mga idol, coming up clutch on both ends. Opensa at depensa, and once again, ang duo na Austin Reaves at Knecht ang nagbuhat dito sa L A Lakers. Binigyan sila ng three-point lead under one minute left. Pero hindi naman agad sumuko ang team ng Denver Nuggets at itong si Jokic at Jamal Murray, clutch shot making once again, dinala ang kanilang team sa clutch victory over sa Lakers.